Ano ba, guys?
Ito, nagdagdag naman kami ng plastic. Kulang doon pati ah. Mga dalawang plastic pa siguro to.
Dalawa.
Oo.
Dalawa pa yan. Kunti na lang.
Ginamit ko na kutsilyo ang tuli. Kita. Kasing laki lang kami.
Ano ba eh?
Ganito.
Pantuli na yung kapitan eh. Masyado makita. Puro ata na.
Bata.
Pahinga mo na mga karabas.
Ha?
Pahinga.
Bakit?
Laglag ka sa kalbog, pahinga ah. Ang gaupo pa kaya?
<laughs>
<laughs> Uy! Uy! Ano nangyari kay Coach?
Nako.
Uy!
Dilan!
Ay! Pag ganun nga, no, taptapikin mo kamay.
Netry nga, Coach. Ulitin mo nga.
Ay, singakat, singakat!
Olol. <laughs>
<laughs> Sa akin, hindi niya ako ginapakita sa akin eh.
Ito, maliw ko nyo.
Into anong amo para magdamo.
<laughs>
Ano pitsa ba ngayon?
Badyon.
Ay, ano ngayon? Patrol, ay, ano pitsa ngayon?
15.
Walang pitsa relo muna yan eh.
Oy, sa'yo yan ang wala.
Roger pag ikaw.
Oh. Oh. Anong wala? Tingnan mo.
Meron yan.
Ah, balubat man.
Meron yan. Oh.
Ayun.
Ano?
Ay, yung ano?
Oh.
Ano to? Ano yung 8 ba yan?
Bilis.
10. 10:15 yan. Oh.
Bilis.
Oh, diba? 10:15.
Ano yung 10?
October.
Buwan.
Ay, buwan.
Oh. Oh, yan. Ano?
Ay, ba't mo gag?
Ano?
Ano kap?
Ano, ano?
Ay, 15 nga, October 15.
Oh, di ba?
Wednesday? Kap? Wednesday pa lang yun?
Malapit-lapit na.
15?
Kailan? Kailan Brad?
4.
Pan pa, di si Bibi araw pa. Ay, hindi. 22, ay. 23.
Lampas.
23 dias pa.
Lampas na Brad sa ano ah?
Sa?
Ay, may tira-tira pa yun?
Oo. Ay, wala na yun.
May tira-tira, kung pagtiraan.
Basta kasi Bagwis.
Yun, malapit na.
Basta kasi Bagwis magkayat.
Ha?
Good talaga magkayat.
Gods.
Very good.
Oh. Kaya pala ginabantayan mo eh, no?
Yan baga, Kap? Yan baga? Purin ba?
Yan.
Para hindi ka masabihan ng hindi na rapat at dapat.
<laughs> Yun.
Hindi kita ma...
Sabay sabi ni Kap, maya ka lang, pagtulog ka na. <laughs>
<laughs>
Kung ganyan tayo palagi ka, hindi ka malagay sa asin.
Pag matulog kami, huwag ka maingay.
<laughs> Nalagay sa asin. <laughs>
Uy!
Yan.
Makatulog din kami. Kailangan pala pag si Bagwis matulog to, sabay tayo matulog.
Para walang maingay kap, no?
Para wala ingay.
Kayo kasi, una-una kayo eh.
Ilagay sa oras pagtulog.
Oo.
Ilagay sa oras niyo.
Ano oras ang tulog mo mamaya?
Alas 6.
Karpyo. Kung sa ano ba? Kung sa ano may karpyo.
Alas 6 tulog nito eh. Pag yung alas 10. Tayo naman matulog. Alas 11. Siya naman mag-aingay.
Siya naman maingay. Ay, naka-charge na yung kape.
Narinig niyo? May karpyo na si Kapitan ha. Si Kapitan na nag, ano, deklara.
Woo! Last ball.
Yun. Nangyari din.
Nandito tayo sa 12:40, 11:20, 10.
Ano, Pengs?
Wala pa, brother.
Ha?
Wala pa.
Wala ba?
Coach! Coach!
Yun.
Oh.
Ganyanan pala. Buti nga. Okay. Dala mo na.
Diyan sa gilid. Ito.
Ang bato maliit.
Dito na, stop.
Mga harabas. The best. Fresh na fresh. Yung huli kanina umaga.
Kasi isang salang? Malakas! Hindi, di magwis.
Uno, dos, tres!
Yun.
Apa ko na kailangan tuloy.
Ano? Kaya?
Ay, ayan!
Bali, wala kay Bagwis. Abo! Ibay!
Sabay batak, sabay tulog.
Palakad, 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 palakad.
Tandaan, Pings!
Palakad lang tayo.
Eh.
<laughs> Ano?
Palakad.
Oo, palakad.
Palakad na lang.
Ay, palirapan yung ating kasama ni.
Oo, tama yan. Taas ang ano natin.
Lagi na. Yun!
Galing tayo. Oh, sarap yan, pre. Galing tayo ni Brad Nonoy. Para pala nga ito, barko.
Barko yan?
Oh, galing.
Vampire! Oh.
Taba ng gulyasan.
Ayan ang buhangin mga karabas para hindi magsapok-sapok paging ano. Ayan mga karabas ang buya.
Lalim.
Tayo dito. Mga karabas, ano na?
Uy, ayos man. Bante ka po, bante. Bante.
Ah, bato brad ah.
Ha?
Bato, mabigat.
Anong ano ba to? Sabal, sanda.
Yan, na.
Ang kapagkatanggal itong kabit na to ah.
Sagat na ang kaps niya, Dor.
Oo, oh, sagat na.
Sabal, sabal.
Sabal, sabal. Ano pa yung luto na.
Mga karabas, ito na yung ipiprito na gulyasan. Oh, mga karabas.
Brad, kuya Brad. Ito na.
Pangalawang buya mga karabas.
Kuya. Sama Nasir. Permis lang ha, sabal, permis.
Permis na sabal, permis.
Permis lang, permis, sabal.
Permis mo lang, permis. Yun, nakapigil pala siya, Brad.
Tigil.
Permis mo lang, permis. Yan. Ha? Oo, sige. Oh, tama yan.
Kulang
Alin lang sa dalawa yan. <laughs> Muscle mo kung magtambok, magniwang.
kasi sa banyera mga karabas. Dapat may isang banyera pa talaga na ano.
Ayun o.
Sabal.
Ayun, wala tayo pag anong ulim maya.
Ito na. Kat na, Karabas.
Brad, kuya.
Batigap.
Ante?
Ah.
Ante. Yun, pangalawang buya. Pangalawa ba yun ah? Pangatlo? Pangatlo na.
Tatlo.
Yan, kalahati na lang.
Apat. Kabuya. Apat.
Bilis maghina yan.
Bilis makarya mga karabas. Matagal magbatak. Hila. Lima. Limang buya yon mga karabas.
Ha?
Neutral, kap, neutral.
Neutral, neutral. Kailangan na.
Buya.
Under sida na. Oh.
Medyo sikip mga karabas. Sana. Bigyan mo kami marami.
Huli.
33, lalim.
Lan.
33.
Ang bandera ni Raptotoy. Ano yan ni Raptor? Oh, pagpalain naman sana. Bante ka, bante. Nakalain na. Bilis, isa.
Ha?
Mabilis, isang kargada.
Patulak? Ha? Patulak?
Ha?
Kain po tayo mga karabas. Ay pinili itong tulingan ng aming huli. Pots, damihan mo magkain.
Mga karabas, kain po tayo.
Iulitan mo na mamaya.
Bakit? Ito lang yun.
No, meron pa?
Buo man to.
Meron pa pala naka-plastic? Kala ko kanina, ubos na.
Yung mga karabas tapos kain. Pahinga konti, batak. Tapos batak, luto ulam, kain naman.
Oh.
Dahil pabigas doon kayo, Bipitik.
Dami doon. Basta pag punta ako, magbilad kayo.
Woo! Pupunta daw kami sa bukid ni Bipitik eh.
Salamat pala mga karabas kay Bipitik sa sponsor niyang bigas. Libre.
Libre yan mga karabas.
Kaya nakakapalit dito. Magbilad daw kay Palay doon. Libre dito pag uwi doon, mabilad kay Palay.
Ganun talaga.
Yeah, bibigyan ko lahat kayo pag nagbilad kayo.
Uy yun! Ay siyang Bipitik.
Try naman kami sa bukid, mga karabas.
Wala ano?
Nagbilad ako ng kabo, di ba? Yung kabo, kasi
Ayun, siyempre yun talaga kap.
Oh, yan. Yun din ang kapitan doon.
Yun talaga. Yun talaga kap.
Hindi ako bantay sa inyo kung kabo kayo hindi. Kabo.
Abo!
Kaya doon sa kalsada kasi ginabilad yung kap.
Oh.
Parang hindi mawala pag ginabantayan kasi namin doon eh. Sa gabi. Doon tayo rin matulog. <laughs>
Bawal sa
Wala man masyadong sasakyan doon kap. Sa daan lang namin yan.
Ah, wala.
Ginulpi ako karabas ni Prince J. <laughs>
Tahimik siya.
Parang ayaw na daw pakain.
Mga karabas. 10 sili kasi ang ginagawa ko sa sausawan nilagay. 10. Kaya grabe ang kahang ng kamatis.
Sa karabas, ubusin din kahit sa pautay-utay lang. Pagawa niya.
Diet sa mga karabas, oh.
Ayun mga karabas, katapos lang kumain at nakaligo na rin.
Nakaligo na.
<laughs> At mag-ano na ng ano, si Samang Kots.
Ang apat na pa.
Magpapanda na ng makina at babatakin na ng kitang.
Oh. Ano? Dos! Alis!
Yun! On time, big time! Mga harabas.
Stop, stop.
Unang batak mga karabas.
Unang batak ni Kots.
Ito na, pit pagka ano. Ay, kaluwag.
Tagalikaw.
Nalud mga karabas, panalangin.
<laughs> Pag rin eh. Ay.
Kap, kangkuhan mo kap.
Kangko. Kampungan na to, Kap.
Wala, wag lang, pambay.
On!
Meaning to see.
Darag-darag!
Yan, ako bante ah.
Okay. Sinyas ka dyan ha.
Kape?
Taga sinyas ka dyan.
Oh.
Pag ano siya.
Sikap.
Hindi niya makita masilaw na dito sa amin eh.
Di, magsabi sa akin ko ka. Baka siya.
Bantay kap.
Kap, abante kap!
Yun! Laki!
Apex, Tagalog ka na ano?
Yun!
Yun! Yun!
Yan.
Yan!
Yan.
<laughs> Yan!
1-0.
To.
Ito 0. Hindi, 1 media.
Contest.
Yun! Ano isda yan?
Ay, bakawanan.
Corals.
Corals?
Bakawanan.
Pangila.
Pangila? Brad?
Uy, ito pala nga pangila.
Uy! Yan mo lang nga pangila, Brad! Yan mo lang nga pangila, Pengs!
Aray! Naku!
Nako po. <laughs> Dagdagan mo naman ay.
Dagdagan mo naman, baby.
Huwag kang mainip. Pinasunod-sunod na.
Aroy!
Sunod-sunod na.
Dagdagan mo naman.
Sunod-sunod na, Pengs. Nakikita ko na eh.
Wala pa dyan. Yun!
Oh, di ba?
Woo!
<laughs> Meron pa, Pengs! Yun!
Meron pa?
Yun!
Yun!
Leproso! Woo! <laughs>
Woo!
Na, buhay ang dugo.
Yo.
Unat unat ah. Tayo na.
On!
Yeah.
<laughs>
Ibi na kumain ah.
Bueno, mal.
Yan.
Yan. <laughs> Yan.
Yan.
<laughs>
Na.
Para malaki yan.
Malaking yun.
Malaki talaga.
Ang brad.
Oo, malaki.
Malaki?
Oo.
Yun.
Yun!
Yun! <laughs>
Ay! Buya naman pala.
Kasi malaki.
Sa inyo na Sa kabila.
Kala ko stop lines. Dito, dito.
Pain si Bagwis mga karabas nila. Yan!
Oo. Bibi.
BB fish.
Tinda ko ah.
Tenda ko sa muya ba?
Ano tanggalan yan? Yan.
Yun ang tanggalan niya raw.
Yan.
Ilaw.
Wait.
Yan.
Kap, parang nakakakuha na. Isang araw pa kap. Madaling araw.
Sa madaling araw pa kap.
Ula.
Ha?
Ula.
Wala. Oh, laki! Thanks, G!
Yun!
Yan!
Leproso.
Woo! Leproso!
200.
Mahal din yan, Brad, no? Special din na isda yan eh.
Ay,
Up, up, up!
Up, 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 up.
yan.
Yan! Yan!